Unli rice, ay, hindi, unli rice, unli palamig.
Unli palamig.
Lakwatserong Motorista.
Hello mga ka-ops, andito ako sa may Pasig ngayon, sa may Alfonso Street, Pasig. So nakita ko, ang dami nagkukumpulang mga rider kumakain ng mami. So makikain na rin tayo. Tingnan natin kung ba't marami kumakain dito. So ayun pala, nakita ko na. Unli palamig. So ayan, kahit ano order mo, kahit na 50 pesos, 40 pesos, unli palamig pa rin siya. So ito na yung order ko, oh. Mami with lechon kawali. So tingnan nga natin kung gaano karami to. Pwede na. Ayan oh. Halagang 60 pesos lang yan. May kasamang isang rice, unli palamig na. Ayan, daming, daming mga taba-taba oh. Kita nyo naman, no? Ayan oh. So kahit ano order nyo, kahit mami na regular lang, 40 pesos, may kasama ng unli palamig saka rice. Ayan oh, yung rice, isang rice lang kailangan. Pero yung palamig, unli palamig talaga siya. Saka unli soup. So ayan oh, kita nyo naman oh, ang dami. So panalo na to sa 60 pesos. So nilagyan natin ng mga sibuyas, mga sili, pampaanghang. Para mas masarap kumain. So ito yung palamig nila oh. So unli palamig yan mga ka-ops. So kahit ubusin mo na yung isang pitchel nila dyan, okay lang, walang problema. So ayan oh. Yan yung mga price nila, andyan lahat. So ang dami kumakain. So ito, ubusin na natin itong palamig nila dito. Sulit na sulit to dito sa may Pasig.
Lakwatserong Motorista.